Dugay na matud pa nga problema nila Redlin Solis ang kabaho sa babuyan sa ilahang silingan. Tapad lamang kini sa ilahang gipuy-an, rason nga masimhutan gyud matud pa nila ang baho.
Nagi time nga grabe kabaho, ma'am. Nya ang silingan moingon ra nga bisan pagtulugan nyo diri wa gyud baho nga maabot gyud diri ba. Sila ilaha ra ng istorya eh nga inana. Reason lang na nila, pero kami kami gyud nakabalo eh, bisan mga silingan diri kabalo gyud nga baho jud kay ilahang kuan, ma'am.
Gani, adunay bag-ong himugso nga bata sa ilahang panimalay asa apektado gyud matud pa sila tungod sensitibo pa kini sa baho.
Nabon na lang gyud sa kuan, ma'am. Mong ilong gyud, ma'am. Sige, magpa-electric fan na lang para mawala gyud ang hangin ay ang amoy gyud niya, ma'am.
Sigun usab sa apuhang si Lito nga ang iyahang apo nagsakit matud pa og pneumonia ug ang ginatudlong hinungdan ang gaalis ngaw nga baho sa babuyan.
Cause na siya sa siguro abog sa pa sa klima o niya nakahatag pud ang baho. Ang baho pud isa gina makahatag.
Naghilak na lang ang inahan nga si Vilma na nag-iya sa ginareklamong babuyan tungod sa nadawatang reklamo gikan sa ilahang silingan. Ginalimpyuhan matud pa niya kini permi ug aduna usab septic tank aron malikay nga mapanimahuan sa silingan.
Wala na gani hawa-hawa ning isa diri, ma'am, kay nagsigig panglimpyo, sige lag panglimpyo. Kung kung pwede pa lang, ma'am, ipampers na lang nako na akong baboy diha, ma'am ba.
Gustuhon man matud pa niya nga ibalhin ang ginaalimang baboy apan wala pa siya'y ikagasto.
Kabalo jud ko sa akong mali, ma'am. Mangayo lang jud kog sorry nga nadili lang pod kay tungod sa baboy nga wala pod nahalin. Sila di lang pod kasi sila kasabot sa akong sitwasyon nga ako lang pod naning kamot. Grabe po na sila di kasabot sa akong sitwasyon nga.
Una na matud pang nagpahigayon og inspeksyon sa gireklamong babuyan ang mga personahe sa Barangay Conel kaniadtong bulan sa Mayo.
Ang area is dili gid siya allow- allowable para sa backyard kay dugol gid kaayo ang ang as in tapad-tapad, and then the kulungan and the uh, septic tank niya is dili siya standard.
Dugang pa ni Nurse Maridel Bagyo sa Rural Health Unit kun R H U Conel nga wala matud pa sila'y nadawatang pasyente sa buhatan nga nagkasakit tungod sa baho sa babuyan. Pagpaklaro usab niya nga dili direktang magkasakit ang usa ka individual tungod sa napanimahuan.
Ah, ang pneumonia is caused by bacteria. So most likely ah, dili siya tungod sa baho sa babaw, baboy. Ah, dili lang guro ka ganahan mo kaon kung mabahuan ka sa baboy ana, and then ang maka-cause gyud is katong mga langaw mo modapo sa tai and then mobalhin sa imong food or magunitan ninyo ingana, and then ma-intake, so maka-cause to siya mga gastroenteritis ana.
Napaabot na matod pa kini sa barangay ug nadesisyonan nga ibalhin na lang ang mga alagang baboy. Tungod wala pa mituman sa promiso si Nanay Vilma, takda kini nga iinspeksyon ug balik sa mga personahe sa Barangay Conel. In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.